Toni Fowler nagsalita na tungkol sa usap-usapang inaresto siya ng mga pulis. Matatandaang kamakailan ay isang warrant of arrest ang ipinadala ng Pasay City Court para arestuhin ang social media personality na si Toni Fowler noong Biyernes, January nineteen. Dahil dito, naging emotional ang Toro family. Ating panoorin ang video.
Sorry, sorry. Sorry po. Sorry, sorry, sorry. Sorry, mga iyak. Sorry,
Mommy!
sorry na lang, sorry. Bakit umiyak ka pa eh?
Mommy, kanina pa ako iyak na.
Oh, sorry na, sorry na.
Kanina pa lang baby, yung mga yan. Papa, ano namin sa'yo? Kanina pa kami dito nagpapagabi. Mommy! Mommy!
Ay, bakit? Sobrang sakit? Sobrang sakit?
Nag-iiyakan sila, oh.
Ha?
Nag-iiyakan sila malala.
Mommy!
Ay, happy.
Nick! Labas mo yan, Nick! Bakit, Nick?
Kanina pa ako umiyak, iniisip ko pa na extension mo. Nakatiis kasi nakatagal ng paa mo, putang ina. Mommy!
Sorry, baby ko.
Tangina, naging, naging director ako ng wala sa oras. Tangina. Nabuo ko na episode four.
Happy? They are crying. Ikaw wala kang pakialam na bata.
Wa, wa, sobrang tense na to. Sobrang nanginginig.
Sobrang tense na. Oh, come kay mama.
Ayan, oh, nanginginig, oh.
Come kay mami, come, come.
Iniisip ko ba si birthday? Para si birthday.
Nararamdaman yung birthday tension.
Para si birthday, ulap mo, wala pa.
Eh, meron siyang separation anxiety.
Siya ba o ikaw? Umiiyak ka kay ano?
Gagi, naka-ready na yung eco bag mo. Naka-ready na.
Sorry.
Naka-ready na yung eco bag mo.
Bakit?
Mami!
Bakit? Tara yan, nakaano talaga.
Mami, ayoko nga tumulong kasi iiyak ako eh.
Kumalma na kayo! Sasama ng loob niyo sa akin. Kumalat kasi sa bahay, actually sa lahat, kalat na kalat sa news na naaresto ako. Pero hindi po yung totoo. Wala pong nangyaring ganun. Ang totoo niyan, nung may mga dumating na mga pulis sa bahay, ako naman, umalis ako nun para mag-bail. Kumbaga, nagkasalisahan kami. Again, pumunta ako sa Hall of Justice para makapag-bail ako. Kaya wala kayong nakita na picture or video na naka-orange akong t-shirt or nakaposas ako. Kasi hinaharap ko yung mga ganito. Kumbaga, tanggap lang. Pero wala talagang idea ang Toro family. Eh, ang dami nakakamiss sa akin na maging vlogger, mag-prank. Kasi hindi na ako nakakapag-challenge or nagpa-prank.